Atat sa ano, sa tricks niya.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Ayan o.
Ito, ito, dito, dito, dito.
<laughs> Gagi. <laughs> Saan na yun? Yan po yung batang atat sa tricks, oh. Ayan, oh.
Gang.
Oh. Hindi ko, di mabidyohan ng maayos.
Ito, bibili na naman pala tayo nito eh.
Oh. <laughs>
Wait lang kasi. Oh.
Ayan.
At, tingnan mo sa ilalim.
Ang batang atat sa tricks. Walang laman. <laughs> Ala, wala nang laman. Meron yan laman, hanapin mo. Tinago niya lang. Hmm. <laughs> Hanapin mo yan. Naghahanap talaga siya. Hanapin mo. Meron talaga yan laman. So, hanapin mo sa kamay niya.
Oo.
Hmm. Ah, mga ipit-ipit lang. Nakaipit lang yun. Hanapin mo dyan. Pagbutihan mo paghanap. Ayan. Hanapin mo. <laughs> Pinahirapan ka niyan. <laughs> Oh, nasa bulsa daw. Black, nasa bulsa daw, oh. Lagi. Uy. Ayan yung tricks mo. Nasa, nasa kamay niya na. Lagi. Ayun, oh, nasa kamay niya, oh. Shh. Yan, oh, nasa kamay niya, oh. <laughs> Kita mo na yan. Oh, meron pa.
Sit.
Nakasit na eh.
Sit.
Baka tayo.
Sit. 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 Sit.
Po, po, po.
Sit. Sit. Sit lang, sit.
Upo ka muna, upo. Dali na.
Sit. Hindi ko to sa'yo bibigay.
Sit ka na, sit.
Sit na, sit. Sit muna, sit. Sit, doon, sit. Sit, sabi. Sit dito, sit. Sit muna dyan, sit.
Upo ka muna dyan, upo. Sige na.
Oh, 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 up, oh, up.
Nahanap yung tricks niyang mga lupitan, oh. Atat na atat eh.
Oh. Oh. Ito, oh, oh, oh.
<laughs>
Ah, ito, oh, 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 oh.
<laughs> Ang galing.
Asan na nakuha?
Eh, si lalim mo.
Ito, oh. Oh, ito, oh. Oy, oy. Ito, oh, oh. Ito, oh. Oh. Hmm, wala. Hmm. Wala, oh, wala, di ba? Oh, wala, di ba?
Ayun, nasipa niya na.
Ito, di ba? Oh, oh, ito, oh, oh, oh. Ito, oh, oh. Ito, oh, oh.
<laughs>
Hmm. Ito, oh.
Hina ng mata nito.
Ito, oh, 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 oh.
Yun, nakuha niya rin. Hina ng mata. Kumain na si Flocky. Wala na, no more na. Ay, meron pa pala oh.
Hmm. Hmm, ito.
Okay.
Hmm. Asan na? Hindi nakita. Asan na? Asan na? Eh. Eh.
Oh. Kinain niya na yung kanyang tricks ng batang makulit.
Sabi ko, oh.
Wala na? No more na? Ayan pa si Flocky, ang batang kurimaw.